Sa ganitong napakalamig na panahon, paboritong ulam ang nakakatakam. Tinola na may naninilaw-nilaw na mainit na sabaw ng native na manok. Paniguradong kahit bahaw mapapalaban. Medyo malaki ang manok at pangsariling ulam laang naman, kaya samahan na rin ng kaunting dinuguan. Pagka ganitong malamig ang panahon, mapapaisip ka na lamang kung ano ang masarap ulamin na may mainit na sabaw. At ang una kong naisip dito, sinigang. Pero paglabas ko naman dito sa bahay, mas masarap yung sumalubong sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip na magpaalam sa aking mama na magkatay ng isang piraso ng manok at gawing tinola sa taas ng bundok. Sinabi sa akin ng aking mama na manguha na ako ng isang piraso. Tandang ang piliin, pero pagkarating ko naman sa taas ng bundok, pati pala dumalaga may palong na rin. Medyo nagalit pero mas naging perfect ang aking tinola dahil ang nakuha ko ay mataba at malaki na dumalaga. Hindi ko na rin to pinatagal, kinatay ko na rin kaagad. Sinabi ko sa ate ko na magluto siya ng sopas dahil medyo malaki itong manok na kakatayin ko. Pero mas nag-crave naman siya sa dinuguan kaya naghiwalay na lamang ako ng ibang parte ng mga laman at itinabi ko na rin lamang ang dugo nito. Pagkatapos kong linisin itong manok, pinauna ko na muna ang ate ko na magluto ng dinuguan at nagpasama naman muna ako sa mama ko na manguha ng mga gulay na kakailanganin para sa aking lulutuin. Inuna namin kinuha dito ng aking mama tatlong piraso na maliliit na papaya at sunod naman ay siling green. Pero dahil napadaan na rin kami dito sa ampalayahan, nagtingin na rin kami ng mga talbos pero wala naman kami dalang gunting. Pagkabalik naman namin dito sa kubo, inaasikaso na rin ng ate ko itong lulutuin niya na pang dinuguan at talaga namang tingin pa lamang nakakatakam na kaagad. Nanguha rin ako dito ng tanglad na ilalagay ko sa aking lulutuin. Mga mukhang bagong tanim pa lamang pero nanguha na ako ng isang piraso ng puno nito. Habang nagluluto naman ang ate ko, inasikaso ko naman itong mga papaya na kinuha namin. Pero itong tatlong piraso na maliliit na to, halos maniniba na lahat kaya napilitan pa ako manguha ng panibago. Pagkatapos ko naman asikasuhin itong mga papaya, saktong natapos na rin ang ate ko dito sa niluto niya na dinuguan at talaga naman nakakatakam na kaagad at nakakagutom na. Pero mas nakakatakam pa rin kapag may mainit na sabaw. Kagaya na nakasanayan sa pagluluto, lutong Ilocano, kompleto ang rekado sa paggigisa at hahaluan ng patis hanggang sa maiga. Sinabay ko na rin ditong inilagay itong tanglad para lumasa na kaagad at hinintay ko na lamang itong maiga at saktong tumila rin naman ng ulan kaya sinamantala ko ito para manguha naman ng mga dahon ng ampalayang ligaw. Ligaw na dahon ng ampalaya na lamang ang kinuha ko dahil medyo malapit lamang ito dito sa kubo. Dahil baka pag hindi ligaw na ampalaya ang kinuha ko, baka masunog naman yung aking niluluto dahil medyo may kalayuan yun dito sa kubo. Ang kinaganda nito, hindi naiisprehan ng kung ano-anong mga gamot at hindi rin nakakatikim ng kung ano-anong mga chemical. Yun nga lang, medyo maliliit talaga ang mga dahon nito. Matapos siya, naiga na rin yung aking ginigisa. Hindi ko na rin naipakita na nilagyan ko ng papaya. Yung isa dito ay medyo maniba pa pero sinama na rin namin. Pagkakulo niya, lumutang na rin ang naninilaw-nilaw na sabaw. Tinimplahan ko na rin yan ng karagdagang pampalasa at huling inilagay ko dito itong dahon ng ampalaya. Buo na inilagay ko dito ang talbos ng ampalaya para madaling tanggalin. Kaya pagkakulo niya, ano, mabilis ang hango na rin kaagad sabay tanggal ng talbos ng ampalaya para ang pait ay hindi na lumasa sa sabaw. Sakto sa tanghalian ang tapos ng luto ko kaya simula na rin kaagad ng kain at kanya-kanyang kuha na ng tasa at higop ng mainit na sabaw. Saktong kumakain naman kami dito, bumuhos naman ang napakalakas na ulan kaya mabilisan din kami sa pagkain dito dahil mabilis din lamang na lumalamig ang sabaw. Sa ganitong malamig at maulan na panahon, mainit na sabaw ang masarap. Huwag ka maghanap na mainit na yakap dahil sa huli ako pa rin yung pinakamasarap.